Maniwala kayo sa akin, girls. Effective to. O sige, maniwala tayo dyan. Diana, baka naman scam yan, no? Mary, hindi. Totoo to. Dear Diary, ang wish ko ay sana... Girls, basta, magsulat na lang tayo ng wishes natin sa diary. Kung magkatotoo, eh di maganda. Kung magkakatotoo yung wish ko, sasaya talaga ako ng bonggang-bongga. Siyempre, Nat, magkakatotoo yan. Ano ba yung winish mo? Wish ko? Sana payagan ako ng parents ko sa summer vacation natin. Alam niyo naman sila, diba? Masyadong stricto. Nat, makikita mo, magkakatotoo yan. Girls, maniwala kayo sa akin. Totoo to. Eh, ikaw, anong winish mo? Yung wish ko, kung sino man ang magbigay sa akin ng butterfly pendant, siya yung magiging boyfriend ko. Girls, ang mahal kasi nun. Sigurado walang makaka-afford nun. Kaya yun yung wish ko. Sana may magbigay sa akin. For the meantime, si Marcos muna yung i-date ko. Girls, para naman tayo mga 8 years old, mga dalaga na tayo. Hindi tayo dapat naniniwala sa mga stickers-stickers na yan. Sinasabi ko, scam yan. Alam mo, kumuha ka na lang ng sticker, idikit mo dyan sa diary mo, tapos mag-wish ka. Malay mo magkatotoo, di ba? So girls, ano kayang sticker yung ididikit ko para sa summer wish ko? Ito kaya? Ayoko na, Layla. Hindi ko kaya magtrabaho dito. Imposible. Yana, chance na natin to para kumita ng pera habang wala si Pizza tsaka Ice. Balita ko marami silang tips. Oo, kailangan mag-smile-smile tayo kunwari habang kumukuha ng order. Okay, Yana, magtrabaho na tayo. Dalhin mo tong tray.
Hindi na pwede to. Bakit laging may problema dito sa cafe? Ang pangit ng service nila.
Tsaka guys, napansin nyo ba? Wala nang lasa yung pizza nila. Footballers, hindi ba kayo yung magsuserve ngayon? Oo nga, nagugutom na kami. Wala pang kumukuha ng order namin. Hello guys, anong order nyo?
O tignan nyo, eto na yung rat to. Alam mo Rat, ang ganda ng itsura mo. Bagay sa'yo yung apron tsaka sombrero.
Yana, dalan mo ako ng masarap na pizza. Huwag yung may dried na sausage ha. Basta yung masarap ha. Gutom na gutom na ako. Karina, pizza. Guys, alam niyo naman na si Pizza lang tsaka Ice yung marunong mag-bake ng pizza, di ba? Kaya iniinit na lang ni Layla yung mga luma.
Anong ibig mo sabihin, luma? Hoy, paano yung orders namin?
Alam niyo guys, naiinis na talaga ako. Lalong nag-iinit yung ulo ko sa gutom.
Hoy Rats, pwede ba umayos kayo? Oo nga, gutom na kami. Kundi magko-complain kami.
Guys, hihimatayin na yata ako. Naiinis na talaga ako. Naiinis na ako. Blandy, bakit kailangan mo pang sumigaw? Talagang ganyan? Anong talagang ganyan? May family problems ako, family problems. Ganyan din ako, may family problems yung parents ko. Kaya ngayon, sa dorm ako nakatira, walang problema. Ayoko nga tumira sa dorm. Ang daming problema, ang hirap. Blandy, huwag ka nga masyado magreklamo dyan. Hindi lang naman ikaw yung may problema. Meron din naman akong problema pero hindi ako OA. Wala namang sinabi ang problema mo sa problema ko. Kaya tumahimik ka. Girls, malinaw na malinaw. Kayong dalawa yung may problema dito, hindi ako. Oo na, sige na, malalaki na yung mga problema nyo. Huwag na nga kayo mag-away, okay?
Mascot, sandali lang. Ba't ayaw mo ba sa akin? Ayaw kitang maging kaibigan. Sige na, ikaw lang yung matinong tao dito eh. Oo, Romeo, alam ko ako yung pinakamatinong tao dito. Pero hindi ako basta-basta nakikipagbarkada kahit kanino. Sige na, alam mo na mahal na mahal ko si Diana eh. Eh di makapagkaibigan ka sa kanya, bakit ba ako yung kinukulit mo? Kung gusto mo si Diana, puntahan mo siya. Mascot, gusto ko lang naman ng kaibigan na makikinig lagi sa akin.
Kawawa naman si Romeo. Girls, hindi ako interesado sa Romeo nyo. May malaki akong problema dito. Wala akong pakialam sa Romeo na yan.
O sige na, meron ka bang extra costume? Gusto ko rin maging mascot. Nababaliw ka ba? Isa lang dapat ang mascot dito. At ako yun, ako. Mascot, hubarin mo yung costume mo. Pahiram ako. Ano? Sabi nang hubarin mo yan eh.
Girls, nakapag-decide na ako. Magpapalaki ako ng labi. Nat, bakit naman? Oo nga, maganda na yung lips mo. Diana, alam ko. Pero kung gusto kong palaki yung labi ko, palalaki ko. Desisyon ko yon, okay? Sige nga, Nat, gawin mo. Kapag maganda yung resulta, gagawin ko din sa labi ko. Girlfriends! Ewan ko sa inyo, basta ako, kontento na ako sa lips ko. Kissable. Tsaka para kanino naman natin gagawin yon? Nat, ikaw, para kanino ba? Para kay Gira? Hindi, Diana. Para sa sarili ko. Noon ko pa gustong gawin to. Ngayon, gagawin ko na talaga. Girls, nasa school daw si Slava. Kasama niya yung mga boys. Nasa cafe. Ang pangit daw ng service. Anong nangyari? Talagang pangit yung service. Wala kasi si Ice tsaka si Pizza ngayon. So yung mga rats yung nagwo-work ngayon sa cafe. Kung gusto mo, Mary, ibigay mo na lang yung lunch mo kay Slava para sumaya siya. <laughs> Diana, hindi nakakatawa. O sige, ibibigay ko yung lunch ko kay Slava. Pero yung Marcus mo, magugutom kasi wala ka namang baong lunch. Mary, relax. Joke lang. Bakit ka naman nagagalit agad? So girls, ano? Magta-training ba tayo o pupunta sa cafe? Siyempre, magta-training muna, no? Training first. Makakapaghintay naman yung mga boys. Pero yung training, kailangan priority. Mary, ibibigay mo ba sa amin yung lunch mo? <laughs>
Hoy Romeo, anong ginagawa mo dyan? Naiistorbo yung training namin eh. Oo nga Romeo, labas na, bilis. Pwede ba? Pabayaan niyo ako. Gusto ko maupo dito. Manonood ako sa training niyo. Pwede ba? Maganda yung mood namin. Ayaw namin masira. Ayoko makita yung mukha mo eh. Ah, malungkot siya pare. Baka nabasted. Eh wala namang pag-asa kay Diana to eh. <laughs> Mga baliw.
Oh, girls, anong gagawin natin? May gumagamit ng training room. Okay lang, aalis na yung mga yan. Basketball players, pwede lumabas na kayo. Time na namin mag-training.
Oh, Rebels, hi! Ang gaganda naman yan. Lalo ka na, Mary. Very beautiful.
Oo, alam ko, Max.
Boo!
Romeo, di ba sinabi ko na sa'yo, wag mo akong gugulatin? Hindi nakakatawa.
Diana, kailan ba tayo magbabalikan? Meron pa ba akong chance? Alisin mo nga yung kamay mo sa kanya. Babe, kain tayo after ng training mo ha. Hoy Romeo, hinihintay ka ng Uncle Mike mo. Puntahan mo na bago ka niya paluin. Sige, magagalit na si Uncle Mike. Papaluin ka niya. Sige, sige.
Ayan na naman sila. Girls, magpalit na nga tayo ng damit. Mag-training na tayo.
Wow, love triangle.
Wow, love triangle. <laughs> Girls, susunod ako. Boys, ano ba? Pwede tumigil na kayo? Sumasakit na yung ulo ko.
Diana, seryoso ako. Meron pa ba tayong dalawang pag-asa magbalikan?
So, gusto mong magkabalikan tayo? Sige, bigyan mo ako ng butterfly pendant. Eto, tapos i-date kita ulit. Naintindihan mo?
Sa itsura pala ng pendant na yan, mukhang wala na akong pag-asa. Sige, magti-training na ako.
Okay, Smiley, sa wakas, naintindihan mo. Tsaka meron na akong Marcus.
Diana, ano, mamaya sa cafe?
Ay, Romeo, please, wag mo na akong susundan. Diba noon ko pa sinasabi sa'yo, magpa-practice na kami, diyan ka na.
Romeo, wala kang pag-asa. Kalimutan mo na siya. No chance ka, boy. No chance. Kailangan ko ng pendant. Butterfly pendant.
Leila, palit naman tayo. Ikaw naman yung mag-serve. Yana, hindi ka naman marunong mag-compute ng pera. Kaya dun ka, dito ako. Sige na, bilis. Pang 10 tray na to, Leila, ha? Basta, mag-smile ka para bigyan nila tayo ng tips. Konti na lang makakapag-shopping na tayo. Guys, nakakailang lemonade ba kayo sa isang araw?
Tatanong ka pa, eh wala namang makain. Oo nga, lemonade na lang.
Ano bang meron kayo dito na hindi nyo na kailangan lutuin? Nagugutom na ako. Cookies, tsaka cereal. Yun, mabilis lang. Hindi na kailangan lutuin.
Guys, papagupit na kaya ako. Nababaliw ka na ba? Long hair tayo, bro.
Boys, ako yung magsaserve sa inyo today. Anong orderin nyo?
Bigyan mo kami ng dalawang pizza. Ako gusto ko ng hamburger.
Okay, dalawang pizza tsaka hamburger. Meron pa?
Isa pang pizza, dagdagan mo.
Wala kaming bagong pizza ha. Yung kahapon pa.
Ano? Anong kahapon pa?
Iinit lang namin yung kahapon. Yana, ano ka ba? Bakit mo sinasabi sa kanila?
Guys, kumusta kayo lahat? Leila, Yana, ano balita dyan?
Okay lang, Teacher Mike. Actually, ayoko tong trabaho na to. Nakakainis.
Hello, Teacher Mike! Kumusta? Guys, kung napapansin nyo, wala si Pizza tsaka si Ice. Si Yana tsaka Leila muna magsiserve sa inyo dito sa cafe. Temporary lang naman, hindi magtatagal to. Huwag kayong mag-alala, magsiserve sila na maayos.
Ang pangit ng service. Ang tagal dumating ng orders, ang bagal. Gutom na gutom na kami, Teacher Mike.
Oo, Teacher Mike, gutom na kami.
Alam mo, Teacher Mike, leftovers yung sinaserve nila sa amin.
Guys, ano bang problema nyo? Yung mga boys dito okay naman ah. Hindi sila nagko-complain. Kumusta? Okay lang ba kayo dyan? Huh? Opo, okay lang kami, Teacher Mike. Ano? Kayo na naman? Di ba nilinaw ko na na bawal kayo pumasok sa loob ng school na to? Lumabas na kayo! Teacher Mike, huwag mo kami palabasin. Nagbe-behave naman kami. Teacher Mike, hinihintay lang namin yung mga girls. Kailangan ba namin sa labas maghintay? Oh, Teacher Mike, maraming masamang tao sa labas. Hoy guys, private school to. Walang masamang tao sa labas. Kaya tumayo na kayo dyan at lumabas na kayo. Hindi kami lalabas, Teacher Mike. Kaka-order lang namin ng pizza tsaka hamburger. Teacher Mike, sumusuporta kami sa cafe. Masanay ka na, Teacher Mike, na lagi kami nandito. Wala kang magagawa. Dito nag-aaral yung mga girlfriends namin. O sige na, kakausapin ko yung mga rebels. Humanda kayo. Girls!
Yes, Teacher Mike, hot chocolate.
Hot chocolate tsaka hamburger.
Hamburger, Teacher Mike, wala kaming bago.
O sige, pizza na lang tsaka hot chocolate.
Teacher Mike, luma rin yung pizza.
Igawa nyo na lang akong sausage sandwich. Nagugutom ako eh. Ano? May sausage sandwich sila? Ako rin! Gusto ko!
Ako rin! Ako rin! Hello, boys! Kumusta kayo?
Bad trip, iniinis kami ni Teacher Mike. Kanina niya pa kami pinapalabas ng school.
Slava, wag kang kakain dito ha. Puro leftovers. Ibibigay ko na lang yung lunch ko.
Mary, thank you na lang. Ayoko ng peanut butter and jelly.
Marcus, bantayan mo ako ng mabuti. Baka agawin nila ako sa'yo.
Sino namang aagaw sa'yo?
Sino? Well, si Romeo. By the way, pamangkin siya ni Teacher Mike.
Wala naman sigurong pag-asa si Romeo sa'yo. Mahal mo ba ako, Diana?
Ewan ko, Marcus. Medyo disappointed ako sa'yo lately. Kira, nagpagupit ka yata.
Nat, hindi. Hindi ako nagpagupit.
Anong hindi? Umiksi yung buhok mo. Teacher Mike, ayun na yung mga rebels.
Oh, rebels, halika dito. Mag-uusap tayo.
Hello, Teacher Mike. Anong balita?
Pare, narinig niyo ba yun? Nililigawan daw ni Romeo si Diana. Pare, dapat bantayan na natin yung mga girlfriends natin. Guys, huwag kayo maingay. Makinig tayo kay Teacher Mike.
Yes, Teacher Mike.
Di ba sinabi ko, bawal na sila dito sa loob?
Yes, Teacher Mike.
Eh bakit nandito sila?
Teacher Mike, saan naman nila kami hihintayin? Sa kalye? Teacher Mike, umuorder naman sila. Hindi sila nanggugulo. Tsaka nagtitip sila, Teacher Mike. Gusto nila yung smile ko. Yana, ano pang ginagawa mo dito? Magtrabaho ka na doon.
Oh, what's up? Nandito na yung mga pogi. Ba't wala ako naaamoy pagkain? Pare, mukhang magugutom tayo ah.
Wala kasi si Ice.
Huy Marcus, masyado ka malapit. Naaamoy ko yung ulo mo. Mainit ulo ko, umayos ka. Baho ng buhok mo eh. Guys, babanatan ko na to. Easy ka lang, nandito si Teacher Mike. Baka lalo tayo mabatcha. Alam niyo guys, sumusobra na tong mga basketball players na to eh. Ang sabi ko, umusog ka. Teacher Mike oh, si Marcus, dikit ng dikit.
Diana, trouble. Trouble talaga yung smiley na yan. Girls, umalis na tayo dito. Let's go.
O sige girls, umalis na kayo. Isama niyo yung mga boyfriends niyo ah.
Okay, Teacher Mike. Boys, tara na.
Diana, hi. Narinig ko gusto mo daw ng butterfly pendant.
Oo, Romeo. Gusto ko yung butterfly pendant. Kaya lang masyadong mahal yon. Ha? Romeo, saan mo galing yan? Paano mo nabili yan? Diana, yan yung wish mo. Nagkatotoo. Oh my God. Effective talaga yung mga stickers.
So Diana, i-date mo na ako. Di ba yung sabi mo, kung sino magbigay sa'yo nito, i-date mo?
Romeo, hindi ko kasi ine-expect na merong makakapagbigay sa akin yan. Oo, sinabi yun ni Diana. Witness kami, Romeo.
Pare, eto yung Romeo. Nililigawan niya si Diana ko. Max, nakita mo ba yun? Saan nakuha ni Romeo yung pendant na yun? Ewan ko pare, pero hindi susuko si Romeo hanggat di nakukuha si Diana.
<gasps> Yung butterfly pendant. Kev, gusto ko rin nun.
Karina, ibibili na lang kitang cinnamon bread. Ano Diana, i-date mo na ba ako?
Ah, Romeo, pag-iisipan ko muna. Girls, paano nangyari to? Paano nalaman ni Romeo yung tungkol sa pendant? Diana, kailangan i-date mo siya. Congratulations, Diana! May bago ka ng boyfriend. Diana, this is destiny. Hindi, girls. Hindi ko kaya to. Si Smiley, Marcus, tapos Romeo. Oh my God. Girls, hindi ko siya type. Hindi pwede. Diana, eh paano yung wish mo? Oh my God, anong gagawin ko? Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Paano kaya nalaman ni Romeo yung tungkol sa pendant? Anong gagawin ko ngayon? Bye, guys. Girls, tulungan niyo ako. Anong gagawin ko?
Diana, ano na? I-date mo ba ako? Ito na yung pendant.
Huh. Mababaliw na yata ako.
Don't worry, Romeo. Magiging sa'yo rin si Diana.
Stick together. I can pick you up when you're heading down.